Ayun. So, hello mga ma'am sir. Magandang araw po sa inyong lahat. So, ayun na nga. Magkwento tayo ng mga kung ano ba talaga ang nangyari after nung wedding namin. Kasi <clears throat> ang daming nagko-comment or nagme-message doon sa pinost natin na photo doon sa page natin na yung iba nagko-congrats, tapos yung iba nagtatanong nga kung anong nangyari. So, ayun. So, <laughs> paano ba? So, ayun nga. So, nangyari siya right after the wedding. Ayun, I decided to perform a special dance number sa wife ko.
Ah, may backup pala eh.
So, mga hindi nakakaalam, ayun, I'm a former cheerleader. So, syempre, gusto ko yung isasayaw ko dun sa wife ko. Medyo related, syempre, dun sa sports ko dati. So, ayun. So, nag-perform ako, dance number, and nag-tumbling ako. So, nag-backflip ako. So, ano siya, <clears throat> hindi naman siya sobrang difficult stunt. Ano lang siya, parang back handspring. Siyempre ako, confident ako na gawin yun kasi ginagawa ko naman talaga siya kahit saan. Kahit sa mga, yung dating nagbabarko ako, ginagawa ko siya every port na madaanan namin, bababa ako, tapos gagawin ko siya. So, yun. So, nag-decide ako na gawin yon dun sa wedding namin. And unfortunately, imbis na mag-land ako with my both feet, nagland ako with my both knees. So, alam niyo na kung ano yung mangyayari. So yun, nagland ako sa mga tuhod ko. And, ayun, na-fracture yung left kneecap ko.
Hindi siya basta-basta fracture. Isa siyang comminuted fracture. So, ibig sabihin po nun, <clears throat> yung kneecap ko is nag-separate. So, para siyang, isipin nyo, pinggan na nabasag tapos naghiwa-hiwalay. So, ganun yung nangyari dun sa kneecap ko. So, dun yung one kneecap, na-divide siya into three pieces ata. Parang ganun. So, yun ang nangyari after ng wedding namin. So, ayun, medyo buti kasi nga, buti natapos yung wedding before mangyari yung accident. So, ay, pagpasensyahan na yung mga tubig or yung kalansing kasi naghugas ako ng pinggan. Ayan. So, ayun. Kaya sa mga hindi pa po nakakaalam, sa mga kaibigan ko dyan, sa mga family ko, ayun. Yun po yung nangyari after ng wedding kasi hindi nila alam. Kasi after mangyari yon yung back on spring, natapos ko po yung dance number ko. Tapos nakapag-party pa kami ng konti. Kasi hindi ko talaga siya naramdaman, as in, after mangyari yun, kaya ko pang sumayaw, kaya ko pang tumayo. Parang hindi ako napilayan, parang ganun. Sabi nila parang adrenaline rush. So after nung sayaw-sayaw, party-party, ayun na, doon ko na na-feel na may something wrong doon sa tuhod ko. So, <laughs> yun nga, ano, pag-uwi namin sa hotel, ayun na, doon ko na na-feel na hindi nga okay yung tuhod ko. Tapos, sinabi ng tito ng wife ko na i-ice ko nga overnight. So, ayun. So, nung in-ice ko and then nagising kinabukasan, ayun, sobrang maga yung tuhod ko na hindi na ako makalakad. So, nag-decide na kami na, ano, yun nga, dalhin na siya sa hospital para magpa-x-ray. So, ayun, doon na namin nalaman na fracture nga yung kneecap ko. So, ayun, yun ang storya ng nangyari sa akin right after the wedding. So, sa mga nagko-congratulations, siguro, kaya nga kasi hindi nila alam. Tapos yung picture pa is me and my wife doon sa higaan ng ospital.
Sinamahan niya ako doon sa room namin, ay sa room ko. So yun, ako yung na-aksidente po. So, ayun. <laughs> Hindi siya naging madali kasi nga kailangan ko maoperahan din agad kasi babalik kami sa New Zealand kasi dito na kami nakatira. Kaya ayun, sobrang salamat po sa mga tumulong sa amin, sa mga ninong-ninang namin, kila doon sa mga PT, sa doktor. Salamat po sa lahat ng tumulong sa amin, napabilis yung recovery ko. Hindi naman full recovery pero at least kaya ko na siya. Ay, before ng flight namin, kaya ko nang maglakad with
Parang maglalakad sa ay. <laughs> Wedding lang.
Sa wedding lang ulit.
Good. Yan, so practice lang, sir. Yung natural lang. Maganda naman yung pattern mo, pero napapagod ka pa eh. So, damihan mo na yung mileage mo, forma mo. And iwan mo na yung exercise. Kaya mo yan.
Salamat! Sobrang salamat po sa inyong lahat. At ayun. So, ayun. Ito ang aking first vlog. <laughs> So, ayun. Salamat! And please like and follow. And ayun. So, see you guys.
Tapos,
Hindi, ipapaano natin doon? Papakita.
Okay na yan.